Good morning guys. So karon manguha mi kalamansi nga amo ang dalaon. So nakita nako guys, daghan siyag bunga pero dili jud tanan dagko no. So pilion ra nato ang dagko to mapuslan ra. Go. Sao man ni? Ay nako, hindi pa ta kaabot ani guys. Dili lang guys, sakay tawagon nako akong manghod. I-post. Hindi man ta kaabot guys. So tawagon na nato ang mag-rescue. Ano akong manghod guys. Si Lebron, Lebron de Bonbon. Na dagko kayo guys, oh.
Sa makadako nimo.
So, oh, wa pa ninyo nakita inyo hang para sa inyo ha, naara kong manghod diri oh. <laughs> Ah, naara kong manghod guys, oh. Oh, oh. Mm. Di, di ko pabuang-buang guys kay ah. <laughs> Oh? Hmm? Pasensya na niyo guys kay kani siya half pan man gud ni siya. Half kabog. <laughs> Mga nga na yang buhok. <laughs> Ato guys, kabog. <laughs> Kulak nito guys, oh. <laughs> Nan. Kita mo sa kumanghod guys, oh. Wa ni siya nag-cherry guys. Kuan lang niyang giturok ni mama ang alugbati. <laughs> Arbiso na to ni kay nay nag-order.
Si kuan.
<laughs> Si Sumbol. <laughs> Ah, guys, ah. Ah, sa mga sa mga bakling dira oh. Mm, be, be, kuan be sound check. Ah. <laughs> Ayaw mo na na guys, kinaano na yung kuan, nana ni tag-iya. Sumbol. <laughs> Agay. Uh, oh, tama ba? Wala nang patawad ito. <laughs> Kahit ito, kukunin. Ito sa piyak ko yun. Grabe, kay ni mamuna, mamunga sa una ba? Pila ka harbisan pod ni.
Gagmay lagi niyo ano, tag-as sa balay.
Hmm?
Tag-as.
Kuan man niya, bigi, Marcot.
Wala mo kung na.
Ito dagan oh. Lain ka lagi. Lain.
Kana na.
Ipadakling ko na ki.
Go.
Bye, guys. <laughs> Ano iba naman?